Hi guys! Sitaw, sibuyas at bawang at iba't ibang uri, kulay ng kamote na may baboy. Yan ay ang tinatawag naming pakbet na kulang sa rekado. Siyempre, dahil wala tayong pambiling mantika, gigisa natin yung baboy para matanggalan siya ng mantika. Para yun na yung gagamitin natin panggisa. At igigisa natin siya sa sarili niyang mantika. <laughs> Di ba? Tapos, ayan na. Na-achieve na natin yung mantika ng baboy. Tapos, mamaya tatanggalin ko siya, igigisa ko na rin dyan yung natitirang laman para hindi tayo gumastos ng bonggang-bonggang maraming mantika. So, ayan, dahil wala tayong pambili mantika, gamitin natin ang sariling mantika ng tabang baboy. So, halo-halo. Tapos, maya-maya lalagay ko na rin dyan yung bawang at sibuyas para isahan, mabilisan, at nakakapanginig na ang gutom. Agahan nga namin pala yan, kaya naisipan kong ganyan, lutuin kasi yan na lang yung laman sa ref eh. Tsaka, pwede na rin yan kasi ang dami namin kamote. Yung kamote na yan galing pang China. So, para hindi masayang at mapakinabangan, ayan na. Hinalo-halo ko na yung gulay. Sinabay-sabay ko na siya kasi sobrang gutom na kami. Konti nga lang yung talong dyan eh. Di ko na nga napakita yung talong kanina. Pero may talong siya ha, in fairness. Nilagyan ko na rin siya ng konting asin, magic sarap, at tinakpan ko na yan dyan. At maya-maya, ayan na, luto na. Oh, ang sarap, diba? Siyempre, kailangan din natin ng konting baboy, gulay, tsaka, syempre, habang mag-aalmusal tayo mamaya, kailangan natin magtimpla ng kape. Syempre, hindi mawawala ang kape sa agahan, diba? Syempre, kapag may kape, meron tayong kanin at ulam na gulay. So, guys, thank you for watching. Hope you enjoyed the simple video. Bye! Enjoy watching. Bye!